Yo mga idol, ayan, ang papanood yung video mga idol ay ang pagkukuha ng isda yan sa may Fishpond yan doon sa Bukirin, no? Ayan pala yung pinagawa nating Fishpond noon at may laman na yung mga isda. So ngayon, mag-harvest sila mga idol, no? At kukunin nila yung mga malalaking isda dyan kasi idagdag nila handa kay may nag-birthday mga idol eh. Ayan, so kung nakikita nyo, ayan, na dandahan na nag-move yung dalawa oh, sa loob ng Fishpond. At siyempre, mayroon silang kulambo dyan. Yan yung panglambat nila, no? Ayan. Bali yung mga huli dyang maliliit, ibabalik yan mga idol, no? Yung target nila dyan, yung malalaki lang na tama lang talaga na maihaw o maprito. Ayan, kasi balak daw nila mag sweet and sour, no? Escabeche. Lulutuin nila at saka yung mga malalaki ay iihawin nila. Ayan, so habang nag-ano yan sila mga idol, nanguhuli ng isda dyan, inaayos din yung ano, yung trapal na itim, kung nakikita nyo, bali ano yan, yung shading, no? Para kag umaraw, hindi masyadong nainitan yung ating Fishpond, hindi masyadong na-stress yung mga isda dyan, no? Para malusog sila na lalaki, no? Hindi masyadong tapat na tapat sa init ba. Pero meron namang tanim yan na water lily mga idol, no? Bali yung water lily, inalis lang muna nila kanina. Yan, hindi natin na-record kanina yung pagtanggal ng water lily, na yung malakihang water lily talaga. Ayan, yun yung pinagliliman ng ano, pagka maaraw, doon lumililim yung mga isda. So ngayon, ayan, lalagyan na nila ng shading na parang trapal. Pagka umulan yan, tatagos yung tubig naman dyan mga idol. Ayan. So, ayan, nakahuli na nga sila. At nilalagay nila dyan sa balde na blue, no? Yung mga nahuli nilang isda. Ayan. At ayun, busy-busy si kuya, no? Yung naka sky blue. Busy-busy. Ayun, yung isa naman naghubad na doon sa ano kasi nabasa na siguro siya sa tubig. Ayan. Bale ito nga pala, no, ulitin ko, ito yung nagbakasyon kami na nagpagawa ako ng Fishpond. Ayan, at ayan na, nakikita na natin na Nga ilang buwan na yan at nag-harvest na sila. Napapakinabangan na yung fish pond. Ayan. Siyempre yung shading natin, inuunat na nila para tuwid na tuwid yan. O, pinagtatali-tali nila yan dyan, no? Ayan. Balak yata nilang punuin yung balde ng isda, mga idol, no? Ayan. So, pagbalik natin mga idol, balang araw, pagka nakabakasyon tayo, at tayo naman ang mag-ano dyan, manglambat sa maliit na fish pond na yan. Pagka successful yung fish pond na yan, ay mag-a-add tayo ng isang butas na naman, no? Maghuhukay tayo dyan at dagdagan natin yung plot ng ating fish pond, no? Para syempre, meron tayong pagkukunan ng ating isda pag gusto nating mag-ulam ng isda, no? Maliban sa mga umiikot-ikot dyan na palipad-lipad dyan, mga manok dyan, no? Sa kapaligiran sa kabukiran. Ayan. At syempre yung kabukiran na yan ay puno rin po yan ng gulay. So hindi na po tayo mahirapan na maghanap ng gulay, no? Maraming tanim dyan. Kaya naman na napag-isipan namin na lagyan nga talaga ng fish pond yan para naman panandalian ay makatikim din tayo ng isda. Pagka gusto natin ng isda, nagsawa na tayong kumain ng manok, nagsawa na tayong kumain ng gulay, ayan, makapag kuha tayo ng ulaming isda. Ayan. So, ayun, sipag na sipag sila kuya, oh, kakalambat, no? Ayan, siguro yung ibang isda dyan ay masyadong mailap. Kaya naman hindi nila agad nakuha-kuha. May paulit-ulit sila dyan nag-aasos, sinusuyod nila yung ano, yung fish pond para makuha lang yung malaki isda talaga dyan. May malaki talaga yung isda dyan mga idol. Ayan. <coughs> Excuse me po. Ayan. Yan, sa mga nakatutok, no, maraming salamat nga pala sa mga nag-watch ngayon. Maraming salamat po, no. Bali yung video na ito mga idol, pasensya na kayo, no, at medyo may kalabuan talaga kasi kinuha ko lang itong video na ito, record ko lang sa CCTV. At siyempre yung ating CCTV ay hindi naman ganun ka high-tech. At yung ano lang, yung kaya-kaya lang na mabili na CCTV. Pang monitor lang naman dyan sa labas ng bahay, no. Ayan, kaya medyo may kalabuan yung ating video. At siyempre ano, wala tayong nasagap na sound mula dyan sa video na yan, sa CCTV. Kaya naman na nagawa tayo ng background na voice over. At siyempre nilagyan din natin ng kaunting tugtog, no, para naman na medyo okay-okay naman yung video natin.
Ayan mga idol, so parang nakarami na sila ng kuha ng isda mga idol, no? Ayan. Oh. At sa tingin ko baka mag-ano yan sila. Magtigil na, no? Ayan. Binabalik naman nila mga idol yung mga maliliit. Ayan. At ano yan, every 6 months siguro or 4 months, ayan, maglalagay tayo dyan ng mga maliliit na isda, no? Yung mga tinatawag na fingerlings para naman na may pangpalit doon sa mga na ano, nung nakuha ng mga lalaki, siyempre yung mga naiiwan, yun yung medyo malaki-laki na rin, no? At siyempre magpapalagay tayo ulit dyan ng mga maliliit para yun naman yung balang araw na lalaki at meron tayong makukuha at tuloy-tuloy yung pagkuha natin ng isda ulam dyan sa fish pond na yan. Ayan, at talagang tapos na talaga silang ng lambat, no? At para medyo parami-rami rin nakuha nila dyan sa balde na isda. Ayan. Ayun, si kuya, oh, selfie-selfie pa siya, oh, sa mga kinuha nila. Siyempre, parang dyan na rin yata lilinisan yung isda, no? Ayan, dyan sa may fish pond. Ayan, no? Nagkagulo sila, oh, parang nagtaka sila, sobrang laki ng mga isda. Okay, yan lang ang video natin mga idol.